Ah, Energy Regulatory Commission.
Ah.
Sapagkat na napag-alaman ko, Jen, Nelson, na sila ay nagpatawag ng public hearing.
Opo, opo.
Okey.
Kasi isa naman sa tuntunin ng E R C yun pagka merong isang gagawing uh, may kinalaman sa ikakaapekto ng uh, publiko
Ah, oh. Mm-mm.
Mhm.
sa iba't ibang serbisyo na talaga namang uh, dapat ay sila ay maproteksyonan.
Ah, okay. Opo.
Ang isa sa mga serbisyo na talaga namang dapat nating binabantayan ay yung uh, presyo ng kuryente. Matagal na nating uh, pinag-uusapan ito eh.
Opo, Kong. Opo, Sen.
Kasi napagtibay, uh, uh, kung naalala nyo yung kaso ng Nasecore versus uh, E R C, na kung saan nagpasya ang uh, kataas-taasang hukuman na yung tinatawag na replacement ko.
Aha. Ah, yung pala, ano, pinakikita sa T V, oh.
Nakikita mo yung, uh, yung damit ko, yung kaninang umaga kasi yan eh.
Uh, yung damit yun, hindi pala. Ah, oho.
Mm.
Eh, dahil sa may meeting naman ako ng tanghali, at pagkatapos eh, hindi ko na uh, nagawang makauwi para makapagpalit naman ako ng uh, kasuotan, eh dito na ako dumiretso.
Opo. Ah. Aba, oho.
O, eh, ngayon, sabi ko sa kanila, eh, importante na malaman ko kasi nabasa ko yung desisyon ng Korte Suprema.
Oho.
Hindi na pinapayagan ng Korte Suprema yung tinatawag na replacement cost
Mhm.
Replacement cost.
na isa sa isa sa mga batayan ng uh, rate setting.
Okay.
Yung kumbaga kung paano mo uh, isasaalang-alang kung magkano ba yung sisingilin na kuryente, yung rate ng kuryente.
Oho.
Lalong-lalo na kanya yung uh, optimized uh, depreciation, ano, the optimized depreciated replacement cost, ibinawal ng Korte Suprema. Ang sabi niya, inutusan niya ang E R C, humanap kayo ng makabagong pamamaraan, valuation method, para sa ganon, yung ginagamit na assets ng mga distribution utilities ay talagang katanggap-tanggap at reflective ng kanilang paggawa ng kuryente, para sa ganon, magiging makatwiran yung kanilang kikitain, kaugnay naman ng kanilang uh, ipapataw na singil sa, sa kuryente.
Oho. Oho. Opo, opo.
Ganito kasi yan. Halimbawa, ang pinag-uusapan dito yung tinatawag na regulatory uh, asset-based o yung R A B. Halimbawa, para maintindihan ng mga kababayan nating nakikinig, Ang isang distribution utility, private distribution utility katulad ng Meralco, marami siya siyempreng kasangkapan, mga pasilidad na kanyang ipinundar para makagawa ng kuryente.
Opo.
Pero halimbawa, yung tennis court isinama mo doon sa doon sa mga materialis na ginagamit mo para makagawa ng kuryente.
Ah, yun pala yun. Oho. Opo.
Malayo naman ata yun. Dahil tennis court yun eh, di ba?
Ah, oho. So, hindi, yun pala yun.
O kaya gymnasium.
Opo, oho.
So, kinakailangan eh, malinaw na malinaw na yung mga assets na itatalaga mo para sa ganun makagawa ka ng uh, kuryente, malinaw na malinaw na iyon ang ginagamit mo talaga.
Opo.
Ngayon, kahit na mapatunayan mong nagagamit talaga yon, pero kung masyado namang matagal na yon at gamit na gamit na, ba, hindi mo naman iano doon sa, doon sa cost na nung nakuha mo yon.
Oo. Oho.
Di ba? Meron silang tinatawag na depreciated historical cost, may depreciated actual cost, merong uh, reproduction cost new, mga gano'n, mga...
Oho.
Sabi ko, ang ipinunta ko rito ay para malinawan ko kung nakatugon kayo dun sa panawagan, sa desisyon na nabigla nga sila, bigla akong dumating eh.
Ah, so kayo na pumunta sa, talaga sa kanila. Saan, ha? Opo. Oh. Ang ina-expect nila kayo
Uh,
Pero pero kung pumunta kayo doon, in what capacity?
magpapatawag sa Senado. <laughs> Oh.
in my capacity as a consumer.
Ayun.
O eh, ba, bakit?
Ah, okay. Opo.
Eh, consumer naman ako, hindi ba?
Tama naman yun, opo. Opo, oo.
Mm.
Pero hindi nila sa inaasahan na ako ipupunta ron.
Ayun nga.
Opo.
Ngayon, ako'y nasa likod. Eh, kasi punong-puno na eh.
Opo. Oho.
Alam nga namang uh, sasabihin ko doon sa nando sa harap ay, oh, doon ka nga sa likod at ako uupo dyan. Hindi naman po pwede yun.
Ah, siyempre naman, oo.
Pero nakita ako nung isa doon sa, uh, hindi mga commissioner, eh, yung mga taong itinalaga nila para doon sa public hearing na yon.
Commissioners. Ah, okay. Opo.
Nakita ako at uh, mababait naman sila.
Opo, opo.
Uh, isa sa kanila tumayo, uh, sir, baka naman gusto po niyong lumipat sa harap doon sa kinalalagyan namin.
Ah, lumipat doon sa bandang unahan.
Abay, hindi, teka muna, hindi naman ako kasali. Ako'y, ako'y isang consumer lang.
Opo, opo, opo.
So, ipinasya ko na maupo na lang doon.
Opo.
Ngayon, itinanong ko sa kanila, ah, kayo po ba'y nakapag... Uh, kasi po, nung, inyong, nung inyo pong isumite sa public, nung ipaalam nyo sa publiko yung mga uh, issues paper, ang tawag eh, no?
Oho.
Issues paper ang tawag dyan. Binigyan ng uh, deadline ang publiko na may kinalaman sa pinag-uusapan. Kung mayroon kayong ideya kung paano ang pinakamabisa na paraan o parametro, paano natin susukatin talaga ang dapat kitain ng isang distribution utility na hindi malayo naman, para hindi naman na uh, maging argabyado naman yung ano.
Oho. Yung consumer, opo.
Kasi tingnan mo, uh, Jen, Nelson, pagka yung regula- regulatory asset base masyadong mataas, ang ibig sabihin nun, tinataasan mo yung allowable return ng isang distribution utility.
Sobra-sobrang kita naman, opo. Oh. Ah, ganun pala ibig sabihin noon.
Ang kita niya mas marami.
Malaki pong kikitain niya, oh.
O eh kasi nilatag mo yung maraming assets.
Opo, oho, oho.
Eh, yun ang kanyang ano, eh, yun ang kanyang babawiin eh.
Opo.
Sa makatwid, Uh, teka muna, titingnan din natin yung ibang mga issues. Ganyan ang gusto sabihin ng uh, Korte Suprema.
Ah, ganun pala yun.
Kaya, pwede ba kanyang aralin ninyo?
Oho. Opo.
Mula dyan sa mga dati niyong ginagamit na mga parametro, pag-isipan natin.
Oho.
So, mula doon, <clears throat> nung sinasabi naman nila, meron na pong nag-submit at yan po ngayon ang ating pagsasama-samahin na aayusin.
Oho. Opo.
At kung kayo po naman ay meron ding ideya, sabi niyan gano'n, eh makakatulong po sa amin, eh gusto rin naming marinig ang panig ninyo.
Opo.
Eh totoo naman kaya ako nagpunta ron, meron akong daladalang mga apat na pamamaraan kung paano natin may sasakatuparan yung balancing.
Ah, so hindi nyo lang basta sila pinuna, kundi meron din kayong re-recommenda.
Ay, hindi, hindi ako nag, hindi, hindi ako pumunta ron para pumuna kasi interesado ako na mailatag ang isang parametro, isang pamamaraan ng valuation na hindi talaga uh, napagsasamantalahan ang publiko.
Ayun ang tama naman yun. Oho, oho. Opo. Opo.
Mm-hmm. Yun ang aking pakay doon. Kaya eh, alam mo naman na mulat-mula pa, eh, gusto ko malinaw na malinaw na ang charges ng elektrisidad fair, reasonable, affordable, di ba?
Yan, opo. Opo, oho.
Ngayon, kung hindi tayo nakagawa ka ako ng, uh, ng paraan, ng valuation, <clears throat> ay ang valuation eh papunta lang doon sa kikitain talaga ng gumagawa ng kuryente.
Oho.
Hindi natin isinaalang-alang yung isang bahagi ng kautusan ng Korte Suprema.
Oho.
Ay hindi, yun ang ating magagawa sa araw na ito.
Ah, oho.
O sa makatwid, ipinakita ko naman yung para sa akin.
Mga rek- mga rekomendasyon ninyo na pwedeng ma-attain yung utos ng Korte Suprema.
Oo, edi, nakita mo naman ang tayo ko doon eh, di ba?
Oh. Opo, oo.
Mm-hmm. O pagkatapos kong magsalita, ako'y nabigla sapagkat ako'y pinalakpakan nitong mga nando sa ano.
Ba? Nakapaligid, oo.
Aba, eh, tinignan ko lahat, puro abogado ng Meralco, abogado ng ganito. Ano, eh, ako naman neutral lang pagpunta ko doon eh.
Aha, aha. Oho, oho. Aha.
Wala naman akong gustong uh, pasamain o ganito. Basta ang gusto ko lang, mailatag natin ang isang katanggap-tanggap at makatwiran, reasonableng pamamaraan ng rate setting na hindi uh, magiging unfair sa mga consumer.
Opo. Mhm. Oho. Oho.
Yun ang aking babantayan. Yan ang sinabi ko.
Oho. Kasi sa ngayon po, ang kumikita lang ng malaki, yung nag-generation.
Kapag nagkamali ka dun sa paglalatag ng assets na siyang ating susukatin na pagmumulan doon, doon magsisimula yung pagtaya kung paano ang kanilang kikitain.
Oho. Opo. Ayun. Oho. Oho.
So nagsuggest ako dyan ng uh, isang framework ng return, rate of return. No?
Oho.
Kaya makikita nila na objective tayo eh.
Yung R O R. Opo.
Pwede bang, pwede ba tayong mag-set ng ganitong formula? Ito yung babantayan natin.
Oho. Oho.
Mm-hmm. Ngayon, yun naman kako mga itatalatag ninyong mga assets. Pwede ba kako, eh, kinakailangan natin i-document? Kasi hindi pare-pareho yung mga assets eh. Baka naman yung matanda na pinipilit nyo pang ilagay, fully depreciated na.
Ah, oho.
Wala nang halaga yan.
Oho. Oho.
Kapag hindi mo tiningnan mabuti yan, bloated na bloated yung uh, regulated uh, asset base mo, malaking malaki ngayon yung return niya.
Opo. Oho. Ang laki ng kikitain niya.
Oh, yung laki ng kita niya, yun naman yung laki ng bayad mo rin, Nelson.
Opo. Siyempre, yung as consumer.
Yun nga, oo.
O, hindi ba kailangan nating balansin?
Ayun.
Nakita naman nila yung pagbabalansing inano ko, kaya nagpasalamat.
Oh, hindi nga naman parehas. Oho.
Kaya bago ko umalis, sabi nila, "Sir, pwede po bang uh, kung meron po kayong uh, prepared, yung sinabi niyo kung prepared speech.
Oho.
Eh, wala ka ko eh, sa, sa ano ko lang naman yan.
Oh, dapat may minutes naman sila. Oo naman.
Hindi baka kung nare, na-record po namin, pero baka po may mga ibang hindi po namin nakuha doon.
Ah, oo, oo.
Kaya, o sige, bigyan niyo ako ng mga ilang araw kako, eh formaling isasubmit ko yung aking, uh, yung aking uh, proposition, yung apat na proposition
Oo.
Aha.
Oo.
na alam ko makakatulong sa ginagawa ninyo na paghanap ng isang makabago pero makatwiran, equitable na pamamaraan, maisasaalang-alang yung kikitain ng, uh, ng distribution utility at hindi naman masasalaula ang interest naman.
Ayun. Oho. Oho. Opo. Ayun. Hindi mo pagsasamantala ng consumer.
Oo, ayan.
Ayun.
O, di ba?
Oo. Tama-tama dyan. Oh.
Higit sa lahat, nakakasunod sa utos ng Korte Suprema.
So,
Oo.
oh, eh, kasi yun ang gusto ng Korte Suprema eh.
Oho.
Maghanap tayo kanya ng makabago, ng ibang paraan. At uh, hindi naman namin sinasabi kang huwag niyong pansinin yung mga dati niyong ginagamit.
Opo.
Aha.
Pero wala namang masama kung maghanap pa tayo ng mas makatwiran na mga parametro ng valuation ng mga assets.
Oho. Yeah. Oho. Eh, lalo sa panahon ito, Nelson, di ba? Mm. Ang dami na ng makabagong teknolohiya na pwedeng gamitin at hindi naman ganun kalaki siguro ang konsumo. At saka, ayun, opo.
Kasi ang mas gusto ko doon yung ido-document eh. Halimbawa, oh, ito yung assets mo. Gaano katanda yan? Di ba?
Oho.
Paano nyo ibavalue yan? O ano, gaano ba yung contribution niya nagagawa niyan?
Oho.
O, di ba?
Oho.
O halimbawa, tornilyo na lang doon eh. Eh, gaano ba kata, gaano ba karaming tornilyo? Eh, taas-taas ng ina mo sa tornilyo eh. Yung contribution niya eh.
Oho.
Yung langgam lang naman ang kanyang kasi gano'n ang gusto nating uh, ngayon, kung, kung gusto nila kako, E R C, halos nagpo-propose ako, o paano gagawin?
<laughs> Oo nga naman. Oho.
E R C, ganito pong gagawin natin.
Oho.
O nakita nila na talagang meron tayong suggestion na medyo dapat nila talagang pag-isipan.
Opo. At dito, sa ano, mahihinuha ng ating mga taga-subaybay, eh bahagi ito ng pagtupad ninyo doon sa ipinangako ninyo nung kampanyahan na tututukan ninyo ang problemang ito sa kuryente at binabayaran ng ating mga consumer.
No, kahit wala ako sa Kongreso,
Opo, oo.
Mm.
pero nakita ko yung pagkakataon kasi public hearing, eh
Aha.
Opo, lahat naman eh, welcome.
kinakailangan marinig nila yung gusto kong mangyari sapagkat noon pa, ay kinakailangan nating bantayan yung tungkol sa uh, singil ng kuryente.
Oo.
Eh alam kong dito magsisimula ito.
Oo. Oo.
Sabi ng Korte Supremo, humanap tayo. Eh, eh wala namang pumunta doon para paalalahanan sila so nalalaman natin.
Opo.
Eh ngayon, wala silang masasabi ngayon. Ipinagpauna ko na na para sa akin, ito'y isaalang-alang din ninyo.
Oo. Oo. At saka baka maraming hindi nakakaalam, Sen, na meron palang dis- ganung kautusan o desisyon ng kataas-taasang hukuman.
O maaari ngayon, yung, yung mga ibang nag-unang nagsalita, eh, yung mga masyadong legalist kayong pananalita nila, sabi nila, sabi nung uh, Meralco, tsaka yung iba pang mga kasangga niya, eh yan naman pong uh, Nasecore versus E R C, ang pinag-uusapan lang naman po yan, eh, Meralco lang po.
Di ba? Oo.
Mhm.
Aha.
Eh paano naman po kami, hindi naman po kasi kasali dyan.
Oo. Oo.
Aha.
Baka naman po kanya, eh, makagawa tayo ngayon ng tuntunin na apektado yung mga utilities na hindi naman po kasali sapagkat yung, yung kasong yan ay uh, Meralco lang ang pinag-uusapan.
Oho.
Eh, sinabi ko rin na Teka muna, hindi lang, maaring Meralco lang ang involved dyan.
Opo.
Ngunit kapag ka ang pinag-uusapan, yung application ng uh, yung tinatawag nating R A B, applicable sa inyong lahat eh. Kasi lahat kayo nagpapavalue naman eh.
Oho.
Valuation din naman ang ginagamit natin eh.
Oho.
Pag sinabi ng, uh, pag, tapos yung isa sabi niya, oh, pinag-uusapan lang po, eh year ganito lang hanggang year na ganito. Uh-huh. Eh paano po ba, i-apply po ba natin ang prospective?
Opo.
O eh, pag sinabi naman ng Korte Suprema na ito'y mali nung, nung taong ito, mali na rin sa taong yan. Maski na, maski naman sa susunod na taon, mali pa rin yan eh.
Opo.
Kasi pinagpasyahan na na mali eh.
Ah, oo. Oho.
Ibig mo sabihin, kung yung taon na yun, doon lang ang kaso, doon lang mali. Pagdating sa ngayon sa panahon natin, hindi na mali.
Ah, mali ang mali. Hanggang kaya pag di mo tinama, mananatiling mali po yun.
Mananatili, tinama na nga tayo eh, pagkatapos gagamitin mo pa yan.
Opo. Oho.
So sa mga tuwid, sabi ko, tayo, eh, wag, wag nating ilimit ka ako sa sinabi ng Korte Suprema.
Oho.
Maring involved nga ang distribution utility na Meralco. Ngunit kayo din, ganyan din naman ang patakaran nyo eh.
Opo. Ayun. Oh.
Distribution utility din kayo eh. Ang totoo niyan, per admission ng E R C, kahit yung transmission eh, kasali dyan eh.
Oho.
Sa totoo lang, di pa bumam ka.
Oho.
Yes sir, sabi naman ng E R C eh.
Yung trans ng uh, opo.
So sa mga tweet, lalong malayo yun eh. Kasi transmission na yun eh.
Oho. Oho.
Pero doon, apektado pa rin kako yung transmission. So, so sa ngayon, naghahanap lang naman tayo ngayon. Huwag na natin pagtalunan kako yung legalist na issue.
Opo.
Tingnan natin yung way forward.
Yun nga.
Oho. So, hindi nyo na po hinantay na kayo magpatawag ng mga taga-E R C. Kayo na mismo pumunta. Kasi magsisimula yung term nyo.
Eh sayang naman eh. Sayang naman kasi mamaya sabihin niya eh kasi po kami nagpa, nagpalitaw naman po kanya ng uh, issues paper.
Oh, yung pagkakataon yung public hearing, ano? Ng public hearing kami, opo.
Hindi hindi naman po kayo pumunta eh.
Oh. Ayun, oh.
Oh, eh kasi pagka nilagay nila sa ano yun, sa dyaryo, uh, notice to the world, to the whole world na yun eh.
Opo. Ay, opo, oh.
Ibig sabihin bound ka na doon, hindi ka naman pumunta, sasabihin niya.
May, may legal ano na po yun, no? Implication.
Eh kami po yung nagtawag eh kasi compliant po kami, nagtawag po kami.
Oh. Nag-public hearing po kami. Oh.
Oh, ang katunayan na ano, ayan po, nandiyan po si Senator Marcoleta sa yun ang nangyari kaninang umaga.
<laughs> Ayun pala. Ayun, oho.
Mhm.
Mm, Nelson.
Kaya maganda naman ano at meron kaagad na ah, ginagawa.
Mm.
Senator-elect pa lang ha. Ibig sabihin eh, hindi pa
Tama.
At may nagpasalamat doon na nandun sa, hindi ko na lang babanggitin ang pangalan kasi kilala niyo rin siya.
nagsisimula. Oho. Aha. Mhm.
Opo.
Sabi niya, ngayon lang ako nakakita na isang public hearing, sabi niya, dumating ang isang senador.
Aha.
<laughs> Ta oo nga.
At dahil po dyan, sabi niya, lalo po ako kanyang naging ano eh,
Mhm.
Oho, tama naman.
naging uh, aktibo sa ganitong ano na talaga po palang importante ang, ang usaping ito, sabi niya gano'n.
Ay, opo naman. Oho.
Totoo, oo.
Totoo. Kasi ano yung sa ano, ang buong Pilipinas, alam, alam niyo nung kayo nangangampanya, uh-uh. at kapag binanggit niyo yung bayarin sa kuryente, uh-huh. pati bata maliit eh, pumapalakpak eh, sumisigaw eh. <laughs> Di ba? <laughs> Kasi alam nila yung hirap ng magulang nila kapag ka darating yung buwan na bayaran ng kuryente.
Naniniwala ako sa iyo, Jen, kasi nung nasa Digos ako, yung huling araw yon, pagbaba ko na nagsalita ako, nasa lubong ko yung isang nanay, mayroong karga na sanggol.
Oo. Oo. Opo. Oo.
Nakangiti sa akin yung sanggol eh.
<laughs> Sabi ko sa inyo, Teka.
Baka nga naintindihan niya yung sinabi ko eh.
Pero sa kabilang banda, Sen at Jen, may gumagamit din naman ng isyong ito para, siyempre, yung mga tutol sa kandidatura ni Senator-elect uh, Dante Marcoleta.
Oo. Oh. Hanggang ngayon ba may tutol pa? Nanalo.
Ang sabi nila, eh di nung nanalo na, ka-election lang, katatapos lang, ha?
<laughs> Oo. Oo. Oo.
O yung mga may ano dyan, yung Meralco bill na two thousand.
Oo.
Puntahan niyo si Senador Marcoleta at do, siya na daw magbabayad.
Nako, yan na. Oo. Oo.
Ganun naman ang patutsada, Sen, eh.
Mukhang maling-mali ata yun, ah.
Mm, ayun nga.
Oo.
Oo, pero ikaw lang, pwede mo namang sabihin sa kanila na
Aha.
Ah, opo.
wa- wa- wag naman kayo kamong, uh, para naman kayo kamong mga batang maliit,
Aha.
Oo.
naiintindihan, naiintindihan nyo naman ang ibig niya sabihin. Hindi naman niya magagawa yon short of legislation.
Ayun nga po.
Ibig sabihin, maglalatag siya ng panukalang batas
Yes, tama. Oo.
Mm-mm.
at patutulong siya sa mga kasama niya sa Senado, maging sa lower house,
Oo.
Mm-mm.
na ito'y isa batas natin. Hindi naman po ganun kasimple na pag
Totoo.
Biglaan.
sinabi niyang ganun, eh, hindi naman mangyayari na sinabi niya, iyon po ay dadaan po sa proseso.
Oo.
Aha.
May proseso po yun.
Ngayon, kung hindi po kayo makapaghintay, eh pumunta na po kayo sa North Korea nga mo.
<laughs> Oh, di lumapit na lang muna sa amin, Nelson. Kami naman mag-aabono. Kasi dalawang libo.
Oo.
<laughs> Kasi agad naniningil agad sila eh. Di,
Oo, oo,
Eh,
hindi pa kayo nagsisimula sa termino.
oo.
Oh, yung dalawang libong piso dyan na binabayaran.
At ako, at ako, inaasahan ko naman yung mga kasama ko, talagang tutulungan naman.
Oh.
Huwag na silang kukontra.
Ayun na nga.
mhm.
Opo, opo.
Kapag nakita nila na maliwanag naman yung, uh, at makatwiran naman yung aking hinahanap, eh, siyempre magkakaroon ng debate ron.
Oo.
Ma- ma- may papaliwanag ko naman sa aking palagay.
Totoo. Opo.
At kung nakita nila tama, lahat sila ay sumangayon, eh, may papasa namin at may papasa.
Oo. Eh, pero parang nakikinikinita ko na yan. Sen, mukhang ano yan. Uh, ang dami ng lobbyist group yan kasi maapektuhan ng ganyan yung malalaking ano, power uh, company, power distributor.
Hindi, wala namang maapektuhan dito eh.
Oh. Kasi uh, babayaran din naman pala sila eh, no?
Alam, babay, babayar, ang sinasabi ko, ang kapalit nito ka kung sinasabi ko, eh kesa naman sa mag-imbento yung ating pamahalan ng napakaraming ayuda.
Oh.
Oh, yun nga, oo.
Opo, oh, may paggagalingan din pala.
Hindi ba, hindi ba sinasabi ko sa iyo, ang pinagmulan ng aking sinasabing yun, yung limang ayuda na pinamimigay sa ating mga kababayan.
Opo.
Mhm.
Nagkataon na panahon pa naman ng eleksyon, kaya napagkamalan na talagang pinambibili nyo lang ng boto. Ang totoo, ang totoo, totoo naman yun eh, di ba?
<laughs> Oo.
Yun nga po.
Yes po, totoong totoo po yun.
O ngayon, hindi ba sinabi ko yung limang ayuda na yun, pagka inaggregate mo yung total uh, cost, one hundred ninety-four billion talaga yon.
Aha. Aha.
Ngayon, dahil lamang sa kagustuhan ko, nire-relate ko nga sa kuryente sapagkat yun ang aking kauna-unahang advocacy, Sinuma ko ngayon na kung halimbawa, yung two thousand pesos na nagkukonsume ng kuryente ay inilibre ko pababa eh, di ba? two
Mhm.
Opo, opo.
thousand. Aba, nung makompute ko, yung total number na mabe-benefit, hindi bababa sa twenty-seven million Pilipinos.
Oho. Oho. Yun, halos yun din ang gusto ng ayuda.
Sapagka, eh, yun din kasi yung tinatarget ng ayuda eh.
Oh, yung target ng ayuda, opo.
Samantalang pagka ako'y nasa rally, pagka rami-raming mga tao, kumisan eh, forty thousand, thirty thousand.
Opo.
O, tinataw, kayo po bang lahat ay nakatanggap po ng ayuda? Lima pong klase yun eh. Kahit isa lang po ang natanggap nyo, okay na yun. Sino po ba? Wala po.
Wala po, oo.
Oho.
Eh, isipin mo thirty, thirty thousand, forty thousand, hundred thousand na nagrarally, wala, walang nakatanggap.
Mm.
Oho.
Oho.
Ba, teka muna ka ako.
Saan napunta? <laughs>
Yung limang ayuda na yon ay para sa hindi kukulangin sa twenty-seven million Pilipinos.
Opo.
Eh kung sinasabi nyo, no, tama yung una kong analysis na wala pang ten percent.
Mm.
Ay, totoo.
Doon sa twenty-seven million, ang nabibigyan.
Ang nakaka mhm.
O di, palitan natin.
Oho, oho.
Mhm.
Mhm.
Kaya ko na, kaya ko naisip ngayon na kung halimbawa, two thousand pesos pababa, nung makwenta ko, twenty-seven million ang
Oho.
Ang dami,
makikinabang.
Ah, halos yun yung target
oho.
So, ang magiging, ang gusto kong mangyari doon, tanggalin na natin ang ayuda, ito na lang
ng ano, oo. Oho.
Convert na rito.
ang, ganito na lang ang gawin natin.
Ayun.
Mm.
At kung pagka, kapag kinuwenta mo, one hundred twenty billion lang, adi mas
Opo. Oho.
Mm.
matipid pa.
Oho, oho.
Oho.
Oh.
May malaki ka pang na, nabawas, natipid, oh.
Oh, ayaw mo ba yun?
Oho.
Lahat na nabigyan, twenty-seven million ang nabigyan.
Opo.
Walang corruption dahil diretso sa kanila eh.
Ayun nga ho, oo.
Mm.
Hindi mo magko-complain yung mga distribution utilities kasi nga babayaran
Babayaran naman.
Babayaran din sila, totoo.
sila eh.
Mhm.
Wala sa wala eh.
Oo, yun pala.
Ang magko-complain dyan, <laughs>
Oo.
Yung nakikinabang sa ayuda <chuckles> na hindi naman binibigay.
yung dip, hindi yung dip, hindi. Oh, yun,
Ay, ay,
<laughs>
yun, yung, yung, yung nangungurap,
<laughs>
Eh, yun
yun ang ano eh.
yun, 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 yun.
nga,
Opo.
Oh, yun, yun ang magko-complain.
yun nga, oho.
Oho.
Oho, oho.
Wala na, wala, wala na tayong pagkukunan ng ating corruption dito.
Opo.
Ayun nga ho, mm, mm.
Di ba? Oh. At saka yung magko-complain yung Department of Finance. Teka muna kanya, eh, baka kanya, eh, malay mo, kasi may
<laughs>
Mhm.
Oo.
naglatag dyan. Kasi, kaya ko nabanggit yung Department of Finance. Ang una ko kasing gagawin sana, yung twelve, yung twelve percent V A T, aalisin natin. Yun naman ang isa.
Oho.
Oho, isang paraan,
Oho.
Magkaiba ito eh.
twelve percent V A T sa mga
mm, mm, mm. Kuryente.
Kung sa kuryente,
bayan ng kuryente.
Mm.
Opo.
Kasi sa E P I R A, wala naman sinasabi twelve percent V A T eh.
Opo.
Ba't mo nilagyan ng twelve percent? Kaya nga, kaya nga tumaas eh.
Mm.
Opo.
Di ba yung sinasabi kong palagi ang nakalagay affordable rates of electric power?
Affordable. Opo.
Mm.
Paano magiging affordable? Sinaksakan mo ng V A T.
Oho.
O di ang gagawin ko, tatanggalin ko. O sasabihin ng Department of Finance,
Mm.
Nako, siyempre.
boss, huwag mo gagawin yan.
Hindi pwede yan, oo.
Oh, mababawasan ang kita ng gobyerno.
Paano, paano, paano ko pananagutan yan?
Mm.
Eh, ako pa naman eh, palagi ko sinasabi, kayang-kaya kong ilabas lahat yan.
Oo.
Teka muna.
Oo.
Huwag kang makikipag-away sa batas, pare.
Mhm.
Di ba?
<laughs> Oo nga.
Ang sinasabi ng batas, affordable.
Sumunod ka.
Aha.
Sumunod ka sa batas. Ha?
Sumunod ka sa batas, kaya naman hindi naging affordable.
Oo.
Eh, kasi nilagyan nyo ng V A T eh.
Oo.
Humanap ka ng ibang paraan para makakolekta ka ng one hundred twenty billion.
Kung saan.
Oho.
Mhm.
Pero hindi dito.
Ayun, mhm.
Ayun.
Oh, alam mo ba pagka inalis mo yung twelve, ba, talagang bababa.
Ay, oo.
Aha.
Instant po yun.
Pati mga negosyante, tuwan-tuwa.
Opo. Oho.
twelve percent V A T.
Mhm, mm.
Oho.
Oh, eh, yan ang sinasabi ko sa inyo.
Ah, kasi di ang dinidikit nila yon, Nelson, doon kasi sa naging naunang pangako na sampung libo bawat pamilya.
Mm. Ayon kay Senador Cayetano naman.
<laughs> Oo naman. Eh, pero <laughs> iba naman yung uh, kay uh, Senator-elect Dante Marcoleta.
<laughs> Hindi, ito na mga
Ay, eh, sa akin naman, maliwanag na na, eh,
Oh.
Uh-huh.
ina, eh, tinitingnan naman natin ang ano, uh, nasa, nasa lugar naman yung,
Opo. Oho.
Mm.
oh, may, inalis natin to, pero ito yung sinubstitute natin.
Oho.
Uh-huh.
Oh.
Pero isang dapat nila maunawaan, Nelson at Sen, hindi ito instant. Ito po may proseso ito para mangyari.
Laha lahat naman, eh, oo.
<laughs> Opo.
Eh, itong mga nagsasalita naman na mga ito, ito una hindi naman sila bumoto kay Kong Dante.
Oh. Oh. At saka alam din naman nila talaga
Oo.
Oo, oo,
minamali lang.
At saka hindi
Oo.
oo.
naman ako nagtataka na meron at meron babangon na mga ganyang kritisismo.
Lagi.
Oho, oho.
Mm.
Eh sabi ko nga sa inyo eh, nanalo na nga ako eh.
Mm.
<laughs>
Hindi pa makapaniwala.
Nagtata
Hindi naman kung paano kayo.
Para bang gusto, parang gusto pa niyang questionin ng Comelec eh.
Uh, uh,
Parang gusto pa niyang mag-file ng protest eh.
Mm.
<laughs> Oo nga.
Saan ka naman nakakitang ganun?
Uh, ay, nako.
Hindi naman siya kandidato.
Oo.
Mhm.
Ha?
Masamang masama ang kanyang loob kung paano kayo na na.
Napakasama ng loob niya talaga.
Oo.
Talagang sinasabi ko sa kanya, kung meron lang siyang magagawa
Opo.
Mm.
na alisin ako <laughs> doon sa nanalo, gagawin niya eh.
Oo. <laughs>
Ginawa na nga sa survey, eh, 'di ba? Tinanggal na pangalan, eh.
Oo. Ay, nako. Pero anyway, Sen, meron na sanang mapagkukunan eh, kahit, kahit hindi tinanggal yung V A T.
Hmm. Me
Meron na sanang mapagkukunan na pandagdag uh, pambayad ng kuryente at pambili ng pamalengke ang ating mga kababayan. Pero nasipayo po sila.
Mhm,
Yung ipinasa po ng Kamara de Representante na legislated wage hike, talaga namang ang buong plenaryo po ay nagpalakpakan. Yay! Mabuhay si ganito, mabuhay si ganyan. Naipasa po sa huling, uh, huli, uh, ikatlo at huling pagbasa ang two hundred pesos wage bill.
Oo, kasi ganito yan.
Opo.
Yung version namin, two hundred pesos.
Ayan.
Ah, madali kasi yun. May populist kasi ang banat dito eh.
Tama,
Siyempre,
Opo.
oho.
Nako.
palakpakan yan eh.
Mm.
Oo.
Siyempre, kung mas malaki, palakpakan.
Yes.
Ang, ang, ang traditional kasing uh, sistema natin, para bang ang nangyayari, ang House of Representatives, reckless.
Opo.
Tira ng tira, ano.
Okey.
Kayo naman kasi, pag tumira, tira bulag eh, ganun, ano.
<laughs> Opo.
Masyado kayo reckless. Akala ninyo, kung baka two hundred, kung ba papalakpakan kayo ng taong bayan. Eh kami naman kanya ang mas umiintindi.
Mhm.
Kami yung, uh, kumbaga sa, sa truck, kami yung clutch, kami yung nagbabalanse.
Ayan, opo.
Sa kanila naman kasi one hundred yung
Ah, sa Senado.
Sa Senado,
version.
Mhm.
opo.
Ngayon, hindi, nga siyempre magdidebate yan.
Mm.
Ngayon, siyempre, pagdating sa Senado, sila daw yung, ano, ngayon, parte na rin ako ng Senado, eh, di ba?
Opo, opo.
Oho.
Kaya lang ang aming inaugural session, eh, sa July twenty-eight pa.
Sa ano pa? Ah.
Opo.
Kaya technically, hindi pa ako kasali doon sa
Hindi hindi pa,
Totoo po.
ngayon.
mhm.
Oo.
Kaya lang, meron pa naman hanggang ilang araw pa, may, may isang linggo pa ba?
Mhm.
Mm, para ho bago magtapos?
Bago magtapos, anim...
Hindi, nag, nagsinadya ni Jormenta kayo nung isang araw po eh. Nung, uh, di, nung ano, eleven mismo.
Eleven. Mhm.
Ah, wala na. Oo nga pala.
Wala, nagsinadya Jormenta po kayo.
Hindi, ang iniisip ko yung impeachment kasi.
<laughs> Ay, po, po.
Oho, oho.
Wala na.
Wala na po, hindi na talaga.
O, ngayon, ano, ano ngayon ang sinasabi nila?
Eh, ang sabi nila, sinisisi daw po nila ang Senado.
Mm.
Sumagot naman tuloy ang Senado. Sabi niya, yung sa aming version, one hundred pesos, twenty twenty-four pa, pasado na. E pinasa nyo anya itong uh, two hundred pesos noong nakaraang linggo lang. Tapos sabi niya, ipinasa nyo sa amin. Kaya tuloy nagagalit sa mga senador na pinalalabas daw po ng mga nasa Kamara na Senado ang nagkulang. May pagkakamali kung bakit po hindi naipasa.
So, balik na naman sa, balik na naman sa issue. Kayo, Pinagmamadali nyo ko eh pag nandito na sa amin.
Yun, opo.
Pero kayo, pero kayo, tinulugan ninyo.
Oo. Tama kayo.
Kagaya nung, kagaya ng impeachment.
Nung impeachment.
Impeachment, mm.
Opo, opo. Oo.
So, ito, pangalawa na ika ito.
Oho.
Kailan nyo lang, kailan nyo lamang ipinasa na sa third reading. Pero kami, naghihintay kami one hundred.
Yan. Opo, one hundred.
Mm.
Siguro, kung December, pinadala nyo na rito, maraming panahon,
I did not natalakay ng maayos.
Meron pa, mm.
baka hindi na tayo nag-bicam, in-adopt na lang natin. Total, one hundred tayong pareho.
Opo.
Mhm.
Opo.
Sasabihin namin sa inyo, okay, so i-adopt nyo na lang ang Senate, o kaya i-adopt namin na sa inyo, wala nang bicam, tapos.
Oho. Oho.
Mhm.
So ito nangyari, sisihan.
Yon, opo.
Ayun.
O, palaging ganyan eh.
Wala tuloy na ipasa. Wala tuloy na probetso ang mga manggagawa.
Mm.